Mapagpalang araw sa ating lahat mga totoo mga inday. Kaway kaway!
Kaway, kaway!
Yan, sa araw po na to, andito po kami sa Barangay Polonuling, Tupi, South Cotabato, at isang kasama po natin ngayon isang farmer, awardee po siya ng C L O A at uh, makinig po kayo. Dito po si Sir John Rex Gatina. Kaway kaway po. Ayan.
Yan. So ngayong araw po kasama natin si Sir John Dex at saka partner. Alamin po natin yung topic sa ngayon kung paano nga ba napasa kanya yung lupa sa pamamagitan ng C L O A.
Mm-hmm. Tama.
Ayan. At saka kung ano yung mga benepisyong kanyang uh, natanggap or ano yung mga advantage at saka nagbago sa kanyang buhay nung nas- napasa kanya na ang lupa sa pamamagitan ng award, yung uh, Certificate of Land Ownership Award ng government.
Tama. Ayun.
Yan. Sir John Rex, ano ba ang kahulugan sa inyo ng gantimpalang ito?
Ah, alam nyo, sir, ah, bilang bilang benepisyaryo ng C L O A, napakasarap talaga ng pakiramdam na magkaroon na ng sariling lupa.
Hmm.
At least natupad yung pangarap ng aming pamilya na magkaroon ng sariling lupa.
Mm-hmm.
Ah, mapaaral namin ang aming ah, ah, anak. At saka siyempre makabili kami kung ano ang gusto namin dahil rin sa naibigay ng ah, gobyerno ng tsansa na makaroon kami ng sariling lupa dahil sa C L O A.
So yung mga totoo mga inday, ganun kahalaga sa mga mahihirap na mga farmers natin. Dito kasi sa mga barangay, sa probinsya, mahirap talaga magkaroon ng lupa, lalo na pag mahirap. Pero ito ngayong ating sa Department of uh, Agrarian Reform, tumutulong din sa mga tao. Tatanungin natin si Sir uh, John Rex kung ano yung mga naramdaman niya nung nakatanggap siya ng ganitong uh, klaseng gantimpala kasi kakaiba talaga, Sir John.
Ah, talagang sobrang kasiyahan at saka siyempre matupad na yung pangarap namin na magkaroon ng sariling lupa. Ah, halos libre kasi sa tulong rin ng ng ano ng D A R at saka ni Presidente na matu- na matupad namin yung ah, pangarap namin na sariling lupa at saka siyempre ma- magamit namin sa aming hanap buhay. Ah, kasi yung yung ibang area kasi ng na lupa eh, nakatiwangwang lang, eh, sa amin uh, minamaximize talaga namin na gamitin talaga para makatulong sa aming hanap buhay.
Yes, tama po yan, partner. Siyempre, sino ba naman ang magiging hindi masaya, partner? Binigyan ka ng lupa, di ba?
Tama.
Ayan.
Ayan.
Yan. So, Sir John, paano mo nga ba nakuha naman itong lupa?
Uh, yung nabigyan kami ng tsansa na magkaroon ng sariling lupa, galing yan sa uh, programa ng gobyerno, yung sa B O S, na maging isang benepisyaryo uh, ng uh, na magkaroon ng mga, uh, magkaroon ng sariling lupa uh, dahil sa D A R.
Mm-hmm. Mm.
Kasi alam naman kasi natin na uh, malawak rin sa uh, nalupain ng Pilipinas na napupunta lang sa mayayaman.
Hmm.
Mm.
Kaya uh, maganda itong uh, programa ng D A R na may pamahagi sa amin na walang lupa para magamit na uh, kaysa lang na makatinggal lang na walang uh, produkto.
Mm. Tama, yun yung isang uh, kailangan na malaman ng mga tao na may gobyerno din na tumutulong para dun sa mga walang lupa. Pwede silang lumapit, yan ang partner.
Yes. Ayan. So, Sir John, paano naman napapasa inyo ang lupang ito?
Tama.
Uh, napasa amin yung lupa dahil rin sa isang programa ng gobyerno na galing sa D A R na maging benepisyaryo sa tinatawag natin na B O S.
Hmm. Hmm.
Mm.
Uh, nagpapasalamat kami sa uh, D A R na isa sa kami sa benepisyaryo na mabigyan ng sariling lupa.
Yan, tama yun, partner. Siyempre, partner, di ba? Uh, yung nakapasyal tayo sa mga Luzon, sobrang lawak ng mga lupa. At saka yun is owned by ng mga mayayaman.
Yes, tama. Mm.
Sila may capacity bumili ng mga lupa eh.
Tama.
Pero like dito ng mga government, like yung sa cloa na ma-award po yung lupa sa mga may walang lupa.
Tama.
So like ganito kay Sir John po is na-utilize niya fish pond dito. Doon, palay, pwede yung pakita sa camera, palay na naman doon.
Mm-hmm.
Yan, doon sa likuran natin, mayroong mga maisan, partner.
Mais, yes.
Yes, which is sinasaka po nila yan, partner. Dahil naibigay po sa kanila.
Ayun. Yun ang pinakamahalaga, yung uh, magamit yung lupa, hindi nakatenga.
Yes.
Yan. So, pwede naman.
Pwede ba tayo makapasyal dyan sa palay?
At uh, may question ako kay Sir uh, Rex kasi.
Oh.
Sir, ano ba ang uh, mga requirements? Habang naglalakad tayo, ano ba yung mga requirements o ba, para malista ka dun sa ginasabi nilang cloa o yung uh, pag-award ng uh, lupa?
Ay, yung, yung paglista sa pagiging benepisyaryo ng uh, magkaroon ng sariling lupa is nakadepende kasi yan sa yung sa may-ari talaga.
Mm.
Kung gusto talaga ng may-ari na maging benepisyaryo ka, pupwede ka talaga na maging, nga, uh, maging benepisyaryo.
Mm.
Kukunin lang yung pangalan mo, magbigay ka ng I D, yung kompleto na legal talaga na uh, benepisyaryo ng uh, lupa. At saka wala ka talagang lupa.
Mm.
Uh, kaya ma mabigyan talaga ng D A R ng sarili mong lupa.
Ayun, partner. Yun pala isa sa mga ano, kailangan uh, syempre malaman nila wala kang lupa.
Wala kang lupa.
Hmm.
Mm.
So para mo kasi kung may marami kang lupa, hindi ka talaga ma-awardan nun.
Oo.
Hindi pwede.
Hindi pwede.
So, for, mm.
At saka ma- maximum lang ng three hectares ang binibigay ng uh, D A R. O, tama.
Ah, bawat isa.
O bawat bawat benepisyaryo.
Oh, okay.
Oo.
So yun pala yung partner.
Mm. So, partner, dapat first, wala kang lupa.
Walang lupa.
Like uh, dito kay Sir John.
Tama.
Tapos, may taong maglilista sa'yo na ikaw ang bibigyan niyang ng lupa na uh, from sa kanya na binili ng gobyerno.
Ayun.
Oo.
Tama.
Voluntary offer to sale, parang ganyan.
Yan, voluntary offer, offer to sell. Alam mo yung V O S.
O B O S. O.
Oh, yun.
Yun, sa mga... Ayan, so Sir John, ano naman yung mga challenges nyo uh, na hinaharap at mapama, mapapanatili sa inyo yung lupa?
Ah, alam mo, napakaraming hamon na mapana- mapanatili sa amin yung lupa.
Mm.
Siyempre, una-una, yung mga papeles, paano mo yan iproseso, ang bureaucracy ng natin sa Pilipinas.
Hmm.
Mm.
Isa rin yan, mahirap kung ultimo ka lang na, na farmer, hindi mo talaga alam yung proseso talaga kung hindi ka talaga magtanong.
Hmm.
Mm.
Kaya uh, panatilihin natin na maging yung magtanong ka talaga kung hindi mo talaga alam.
Magtanong, tama.
Oo. Pangalawa, siyempre yung financial.
Hmm.
Oo.
Para mapanatili mo ito, dapat produktibo. Kasi siyempre mag, magbayad ka ng uh, ng taunan mo sa uh, sa sa department uh, dep- uh, sa sa
Oo.
Land bank.
land bank.
Mm.
Hmm.
Oh, siyempre financial problema 'yan.
Tama.
Ay uh, dagdag pa yung mga peste ng palayan.
Hmm.
Mm.
Oh, for example, uh, hindi lahat ng ng harvest mo sa isang taon uh, produktibo.
Produktibo. Oo.
Hmm.
Dalawa yan, pro, maring produktibo. Yung isa yan talagang failure yan.
Failure.
Oo.
Oo, kaya malaking hamon yan. Oo, para sa aming mga farmer.
Oo, yun.
Pero since na uh, nag, nagpirma man si uh, President uh, Bongbong Marcos ng E O na i-waive na yung utang namin, talagang nagpapasalamat talaga kami kay Presidente na ma-waive na kasi yung yung tinitipid namin at saka yung ginansya namin sa isang cropping, magagamit na namin sa pamilya namin. No?
Hmm.
Kahit sa pagpaaral namin ng anak namin o mapalago namin yung yung business namin, yung farm business namin, eh, malaking bagay na yon. O, para mapanatili sa amin yung lupa.
Ayun.
Salamat talaga.
Ayun, partner, medyo ano, partner.
Ayan. So, ano pala partner? Kasi, halimbawa, hindi pala na parang libreng bibigay sa'yo. Parang may obligation ka rin sa land bank.
Oo, para, parang ganyan. Oo.
Oh, tapos, babayaran mo yun yung thirty years, partner.
thirty years, oo. Baka yung yung problema namin sa B O S, baka ipasa pa namin yung sa mga anak namin.
Oh.
Ayun.
Oo. Pero since nabayar, na, na-waive na ni President, baka malaking bagay talaga yan. Maka, makatulog ka na ng mahimbing na wala ka nang alalahanin na uh, babayaran pa namin yung utang namin sa land bank.
Ayun, tama. Oo.
Ayan. So, napakaganda partner.
So, ayun po. Hmm.
Ang matipid nila, imagine mo, thirty years kang magbabayad
Oo.
Oo.
sa land bank.
Oo.
So, dahil na-waive na yon, pwede na daw nila yun gamitin pang, uh, upgrade dito sa kanilang...
Pangdagdag
Uh,
Sakahan, oo.
kapital sa farm business nila.
Oo, sa farm business namin.
yeah. So, dito,
Tama.
Oo.
ito, malay natin. Ito, may medyo partial na simento.
Oo, na partial na kasi tumatagas yung tubig dito, oo.
<laughs> Ito, tingnan mo, naka-partial simento. Tapos, fish pan, palay.
Hmm.
Palay, oo.
May mais doon.
May mais, oo.
Ay, malay natin sa susunod, ay malawak na yung fish pan dito.
May kunting baboy, kaya yung,
Tama.
Ay, may baboy pa pala.
oo, may baboy. May, yung, yung income kasi, niro-rolling namin para makagawa naman ng another na
Hmm.
Source of income.
source of income, oo.
Tama. So, yeah.
Yan kasi ang turo talaga ng D A na dapat dapat i-multi-cropping mo o integrated farming mo.
Hmm. Hmm.
Yung sa babuyan namin, yung mga waste namin, binapadaan namin sa ano, sa palayo, maging fertilizer.
Ah, maging fertilizer.
Sa
Yung
Tama, galing din.
palay.
produkto namin dito semi-organic.
Hmm.
O, semi-organic kami.
Semi-organic, so yun, yun, isa sa maganda.
O, kaya hindi hindi kami medyo nahirapan sa financing kasi ano man lang, yung indigenous man yung pinapakain namin, kunti na lang ang idagdag namin.
Konti lang. Oh, tama. Ayun.
Ayan. So ngayon, Sir John, ano yung mga lahat ng mga makikita dito sa farm mo? Ilang hektarya ba ang na-award sa iyo?
Yung yung sa legal talaga is three hectares yung maximum.
Hmm.
Mm.
Pero yung na-award sa amin is one point five hectare.
Hmm.
Okay.
Pero yan, ginagamit talaga namin i-maximize yung area para yan talaga yung kulang natin sa farmer.
Hmm.
Mm.
Hmm.
Kasi kung isang produkto lang yung i, i, uh, itanim mo,
Mm.
Hmm.
i, i, yan, i-grow out mo,
Mm.
Hmm.
four years yan, karamihan four years yan.
Mm.
four years pa yung harvest mo.
Mm.
Hmm.
O paano naman yung another months mo? Utang ka lang ng utang.
Hmm.
Pero kung apat yung produkto mo, bawat buwan may, may harvest ka o may
Kita. Oo.
Hmm.
kita ka, ibig sabihin hindi ka talaga masiro.
Mm.
O sustainable taba, tawag yan.
Sustainable ka.
Yun.
O,
Oh.
Ano yung tanim mo dito, sir?
o. Yung tanim namin, uh, black rice.
Oo.
Ah, black rice.
Uh, oh, black rice ito.
Hmm.
Oo.
Pangkonsumo talaga ito.
Okay.
Hmm.
At saka yung mais, para naman ginagamit namin sa baboy.
Oo. Okay.
Oo.
Konsumo rin yan.
Oo.
Binavalue added namin.
Ay, hindi binibenta yan.
Oo.
Oo.
At saka yung tilapia.
Ito,
Oo.
Tilapia, tsaka may babuyan.
tilapia.
May babuyan. Oo.
Ayun. So, sa one point five hectares, apat yung pwede nilang pagkakitaan, partner.
Minamaximize talaga namin.
Hmm.
Oo, yan talaga. Oo.
Baboy.
Hmm.
Uh, palay.
Palay.
Mais.
Isda.
Mais.
Mais.
Isda. Oo, may isda.
Mais.
Oo.
Minyog pa. Ito, niyog.
Ay, mga nyog, oh.
Oh, niyog. Oo.
Tsaka may mga durian.
Oo. May mga durian o prutas.
So, multi-cropping yung nangyari.
Multi-cropping.
Sir John, na-inform naman po ba kayo kung ano yung mga rights nyo at saka responsibilities nyo sa lupang na-award po sa inyo?
Oo naman. Ah, uh, siyempre, unang-una talaga yung yung responsibility namin is yung bayaran noon. Bayaran talaga yung lupa within thirty years.
Hmm. Hmm.
Oh, uh, medyo, yun talaga ang isa sa medyo mabigat. Kasi siyempre financial yun, farm, farming lang yung pagkukuhanan mo.
Hmm.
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 Uh, at saka yung bawal mo ibenta sa iba or man or uh, i-mortgage mo kasi namagdaan talaga sa gobyerno, bawal talaga yan.
Hmm. Hmm.
Oo. At saka siyempre, siyempre itong lupa kasi mula ito sa misis ko talaga na award.
Hmm.
Since na asawa ko siya, wala kasi siyang lupa.
Hmm. Hmm.
Kaya na nag, nag-asawa kami, ako na ngayon ang naga, naga, ano, nagatrabaho nito.
Hmm.
Mm.
Sa katunayan, uh, ito na yung Ito talaga yung yung ano, yung katibayan na na-award sa misis
Hmm.
Ah, ownership duplicate, certificate.
ko. Oo, ownership talaga.
Hmm.
Oo.
Transfer Certificate of Title, tapos Department of Agri- Agrarian Reform, Certificate of Land Ownership Award number dot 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 something.
C L O A. Hmm.
Oo.
Yan.
Oo.
Ito talaga ang katibayan.
Bakit mo naman tinupi-tupi, sir?
Ay!
Ah, sa pala Xerox copy lang pala ito.
Oh, Xerox copy lang ito.
Sorry, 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 sorry po.
Oo.
Yun, mga totoong ina.
Naka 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 ano to yun, naka folder yun.
Lagay niya sa bulsa eh.
Oo, importante kasi yun.
Ah.
Huwag natin.
Ay, may mga ganun palang uh, ano, sistema pala, partner, para ma-award din sa
Oo. Oo.
Hmm.
kanila yung ganun.
Oo.
So, yun.
Pero ilang years ba talaga yan, sir? Pinakauna-una yung na-award sa'yo?
Na-award sa amin is dito sa papel is two thousand eight.
Hmm.
Mm.
Pero uh, two thousand ah two thousand eighteen or nineteen bago dumating talaga itong papel,
Hmm.
Mm.
yung
two thousand, ay bago.
two thousand eight, nakaposisyon kayo?
na oo, nakaposisyon na kami.
Tagal pala, two thousand eight.
Oo. Tagal-tagal na. Kaya kahit tingnan nyo, medyo na-develop ng paunti-unti lang yung area.
Yan. So, kung,
Oo.
Hmm.
kung tingtingnan natin, punta tayo sa babuyan nila para makita natin doon.
Ah.
May mga question pa ba tayo?
Oo.
May mga question ka pa ba dyan tayo sa kanya?
Kaya okay na. So, titingnan natin yung babuyan dito.
Ah, sige, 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 sige. Ano lang tayo kay medyo mataas yung biosecurity namin dito kasi
Ay, bawal
Sa baboy.
sa ma, oo.
pala.
Dito lang tayo sa likuran.
Yan lang. Likuran lang.
Oo.
Partner, may ganun din pala. Bawal pala ibenta yung lupa. At saka bawal isangla.
Oo nga.
Bawal talaga kasi siyempre konti nga lang yung area. Kulang pa na ito, dapat dagdagan pa kung makaya na namin ma- mag-produce talaga ng maramihan, makabili pa ng dagdag.
Ah.
Pero sa, sa, sa kanya, kay siya man yung beneficiary, uh, maximum na siya.
Hmm.
No? Pwede siguro sa kanya, madagdag na lang ng one point five hectare.
Hmm.
Pero sa amin, sa akin, kay wala pa man akong pangalan talaga na akin, pwede pa akong makadagdag ng another three hectares. Sana, kung papalarin talaga sa uh, project namin.
Oo.
Oo.
Ayun. So, kasi partner, usually sa isang person nga, yung sabi kanina ni Sir John, tatlong hektarya yung
Hmm.
Oo.
pinakamalaking bibigay.
Hmm.
Oo.
So,
Pero depende daw po yun siya sa owner ng lupa.
tama.
Oo.
So, yun. Eh, dito sa farm mo, Sir John, ano ba yung mga mga upgrades na kailangan natin gawin para mas maganda pa?
Oo. Oo. Eh, siyempre, since na, na nabigyan na kami nito, pwede na kami makadevelop
Ah.
Hmm.
yung infrastructure talaga.
Hmm.
Ito, yung semento, yung fish pond namin,
Hmm.
Hmm.
uh, mapa, mapa, mapa-expand na kami, makalagay na kami ng mga uh, permanent crops. No?
Hmm.
For example, yung kahoy namin,
Oo.
Hmm.
uh, nag, nagtan- uh, mahilig kasi ako magtanim ng ano ng hardwood.
Hmm.
Oo.
Kasi balang araw mag, mag mahal talaga yung yung presyo ng hardwood.
Tama. Mm.
Hmm.
Kunti lang yung nagatanim pero yung napumputol marami.
Mm.
Ah.
Kaya maaari yung anak ko na ang mag-harvest niyan.
Mm.
Oo.
Hmm.
Kaya minamaximize ko talaga yung binigay ng gobyerno sa amin ng tsansa.
Tama.
Oo.
Ayan, kagaya po nito siya mga idol, oh. So, ito yung mga farm upgrades na po ni sir
Oo.
Oo.
na binabanggit partner.
Oo.
Nag, uh, concrete, ah, concrete na na kulungan ng baboy.
Concrete na, oo. Kulungan ng baboy, oo.
Sooner dito sa Fish pond din nila, baka makoncrete din.
Mm.
Oo.
Kasi iba partner, kung hindi pa sa'yo yung lupa na legal,
Oo.
Takot ka, baka
parang takot ka pa, baka maya
Takot ka.
bawiin.
paalisin ka lang, sayang lang yung
Mm.
Sayang. Development mo.
mga napatayo mo,
Mm.
Oo.
yung development mo.
Oo.
Tama.
Pero sa'yo sir, dahil nakapangalan na talaga kay misis mo, sa inyo,
Oo. Hindi ka natakot na mag-develop talaga ng area mo.
hmm, hmm,
Kung ano ang gusto mong itanim, anong gusto mo ipa, ipalagay na mga project.
hmm,
Tama.
Oo.
yeah, secure ka na eh, no?
Secure na, secure na. Oo. Salamat talaga. Oo.
Partner, maganda talaga yan siya, no? So, dahil kay sir, yan, secure na yung pagmamayari nila ng lupa, na gamit niya talaga ang full potential ng lupa.
Mm. Mm.
Dahil uh, ito, may mga babuyan na sila. Uh, ano to sir? Paanakan.
Panakan, oo.
Yan. May fish pond din sila, which is kumikita.
Mm.
Oo.
Palay?
Yung mais nila at saka palay, may niyog din po.
Mm.
Oo.
Dito pa lang sa baboy, sir, mga magkano ng ano yun dito, maginansya.
Yung sow namin is ngayon talaga yung naga, naga-anak talaga is apat.
Hmm.
Mm.
Hmm.
O, ipagpalagay na lang natin na sampu yung i-anak niya, yung biik.
Hmm.
Uh, tag four thousand ngayon, one hundred sixty thousand.
one hundred sixty thousand.
Oo.
Sa four months.
Oh, sa four months.
Na magsabay-sabay.
Ah, oo, sabay-sabay. Sa isang sa isang cycle.
Hmm. Cycle. Hmm.
Oo. Bawasan mo yung pakain, uh, forty thousand.
Mm.
Hmm.
Oo. At least malaki-laki yung oo, ma, palagay
May mga one hundred ka pa.
No, one hundred, yeah.
lang natin, oh. Ma,
Yan, Sir John, dito naman tayo mga idol dahil uh, napakaganda ng background natin dito. Yan, sa fish pan, napakalawak na fish pan. Kailan harvest yan, sir?
uh, after two months pa.
Two months pa.
Pwede na, oo.
Pwede na. Yan, Sir John, ay tanong ko lang, ano ba yung uh, message nyo or inspiring message sa mga taong nakatanggap ng C L O A?
Ah, para sa katulad namin na nabigyan ng pag-asa, tsansa ng gobyerno na magkaroon ng sariling lupa.
Hmm. Hmm. Hmm.
Mm.
Ah, gusto kong ibahagi ng taas, taos-pusong pagpapasalamat sa gobyerno na nabigyan kami.
Hmm.
Ah, gusto kong magbigay ng inspirasyon ah, sa katulad ko rin awardee ng C L O A na magpatuloy uh, sa pagpakikibaka na magkaroon rin ng uh, sariling lupa, at ito rin ay magpapaalala sa atin na magsikap tayo, uh, magkaroon ng determinasyon para makuha natin ang ating tagumpay.
Mm.
Uh, dahil, dahil sa C L O A, hindi lang lupa ang pwede naming ipapa, maipasa sa aming mga anak, kundi pati ang pag-asa, uh, kakayanan at kinabukasan ng bawat awardee.
Ayun.
Mm.
So, ganun talaga mga partner. Siyempre, pag andito na yung lupa sa'yo, siyempre, hindi naman tayo uh, mananatili sa mundo.
Mm.
Siyempre, Dahil bawal nga siya ibenta, pwede natin itong maipamana sa ating mga anak.
May pamana sa mga anak.
Ayan.
Oo.
Siyempre, yung mga na-upgrades mo, like itong mga fish pond, mga babuyan, pwede mo rin yung maipasa.
Oo.
Ayan.
At yung mga kinabukasan, partner, parang inspiration kasi si Sir John na patuloy yung pakikibaka. Kasi siyempre, imagine mo, two thousand eight na award na ano sa kanila, na turnover ito.
Hmm.
Oo.
Yan. At saka ngayon, si President Marcos ang nag-waive uh, ng mga bayarin.
Nag-waive. Oo, ng utang namin.
Yun.
Oo.
Maraming salamat mga totoo mga Inday. Maraming salamat Sir John, partner.
Yes?
At uh, ngayong episode po ay napakaganda dahil uh, marami tayong matututunan, no? So tandaan niyo po mga totoo mga Inday, Luzon, Visayas at Mindanao, iba't ibang diskarte, iba't ibang farming techniques, at iba't ibang farmer hero ang mafe-feature po namin. Ngayon po, isang awardee ng uh, cloa partner, si Sir John Rex Gatinao.
Yes.
At uh, please don't forget to subscribe ang channel po namin, Pinoy Palaboy. Click the notification bell para updated kayo sa mga bagong tips and techniques sa pagpa-farm. At sana po, kagaya ni Sir John, kayo din ang mafe-feature namin sa susunod.
Yes, sa mga idol, kung nagustuhan nyo yung ating uh, video mga idol, please like naman po mga idol. Kung mayroon kayong mga katanungan about sa cloa, please leave the comment mga idol.
Mm-hmm.
At saka, i-share na rin po para pong marami pong makapanood.
Ayan. Mula yan dito sa Barangay Polonuling, Tupi, South Cotabato. Kasama po natin ang farmer hero natin, ang awardee natin sa cloa, si Sir John Rex Gatinao. Kaway-kaway tayo, Sir John. Happy farming mga totoong mga inday. Kita-kita sa susunod na video.
Bye-bye!